Battle of the Bar twenty twenty-five Competition Recap. Finally mga lods, ani na gyud ang gikahinaman sa tanang kusgan ug mga bagtik nga gikan sa laing-laing gym diri sa Zamboanga del Norte. Kini usa ka panagtapok sa mga mandirigma gikan sa Dipolog City, Sindangan ug sa Roxas, Zamboanga del Norte. Una nga misulod ang mga gahi gikan sa ato ang very own Fitness Ranger Gym.
Sana all.
All the way from Sindangan, the Fitness Ranger Gymers. Make some noise, Fitness Ranger Gymers!
Gipasigarbo usab sa Hybrid Fitness Gym ang ilang kusog, mga calisthenic ug arm warrior po ni sila.
Hybrid Fitness Gymers.
Sunod nga misulod ang mga warrior o mga gahi sa Dipolog City.
Gym Warriors of Dipolog City, mga bagtik, mga isog, mga legit na kampiyon. Let's bring the house down for our Dipolog Gymers!
Ug di sa palupig ang Roxas, Zamboanga del Norte.
The one and only from Roxas, Zamboanga del Norte.
Ato sang i-acknowledge ang ato ang very own owner sa gym, Mister Philippines Physique, no other than
Fitness champion, the Mister Philippines Physique, Mario Malinsay. And now, allow me to introduce myself.
Pagkahuman sa entrance and acknowledgement, picture taking ang mga taga Dipolog City kay panagsar sila makanhi diri. Ug dayon ato dayon gisunod ang weigh-in sa matag categories. So among giuna og weigh-in diha ang mga babae nga competitors gikan sa Sindangan ug Dipolog City. Ug dayon amo dayon gisunod ang mga lalaki sa weigh-in nga gikan pa sa Sindangan, Dipolog ug Roxas, Zamboanga del Norte. Ug karon human og weigh-in, let the battle begin na dayon mga lods. Alright, let's go.
Are you ready? I said, are you ready?
Let the battle begin!
Unang dula, bench press, sixty-six kilogram paubos. Ug dayon naglisod nag-aswat ang ato ang mga taga-Sindangan gymmers diha, mga lods. Murag heavy na kayo ang ila ang pamati, murag di na gyud nila kaya. Pero dili ma-worry ug di mabalaka kay natay mga spotter nga haskang pagkakusgana. Gikan pa na sa Dipolog City, gihire nato diri para mo spot lang.
What?
Aw, so ang nidaog diha, mga lods, kay kining tawhana Sinulin Cabo, gikan pa sa Dipolog City. Congrats nimo, bro. Wala lang gyud na videohan ang imong pag-aswat kay ga-live mi diha nga time.
Sunod
Sunod nga misalang sa bench press kay kining sixty-six to seventy-five ug open category. Legit nga mga kusgan ni mga tawhana kay taga Dipolog ang mibirada. Grabe, walay limit ang ilang kusog. Maong sure win og daog na ang taga Dipolog. Pero di mo kumpiyansa kay kining taga Roxas haskas ang kusgana. Di sad palupig, mura sag sihok. Maong grabe ang ila ang panagsangka diha, mga lods. Kusgan batok kusgan from Dipolog to Roxas. Ug ang taga Sindangan diha nga part murag nawala na. Murag kulang pa tag protein, mga lods. Pero okay ra na siya. Try and try until you succeed. Better luck next time, mga bro. Taga Sindangan. Oh yeah. Sunod nga dula, dirita sa barbell squat sa female category. Grabe sad ni sila kakusgan. Mga babae nga di pud magpalupig sa mga lalaki. Murag women's empowerment ni sila, mga lods. Hinahinay lang pud mo diha, mga ma'am. Basin mabughat mo pagkahuman. Aw, pero syempre walay atrasan. Eh, ang mga babae grabe kakusgan. Ug sa maong dula, Dipolog mo ni angkon sa kadaugan. Congrats ninyong tanan, mga lods, mga reyna sa kusgan sa barbell squat. Alright. Ang katapusan sa barbell squat, ang male category na pod nga magpakitang gilas. So ang niapil diri, mga lods, is sixty-six paubos, sixty-six kilogram to seventy-five kilogram. Ug dayon naa poy open category. Dili ni sila basta-basta nga mga squatay. Mura ni sila mga kabaw ba nga gadala og daro sa likod. Unstoppable kaayo. Grabe kasulid ang adrenaline ug fighting spirit, mga lods. Sa sixty-six kilogram paubos, taga Sindangan ang ni-dominar. Sa sixty-six to seventy-five kilogram category, taga Dipolog City ang nidaog. Ug dayon sa open category, aw mibawi pod ang taga Sindangan sa titulo. Kani nagpasabot lang nga dili pod palupig ang mga taga Sindanganon sa larangan sa paugnat sa kusog, mga lods. Salamat diay sa tanang nangapil sa barbell squat male and female category. Ug karon kiningalas na nga dula, ang push up ug pull up challenge. Perting lingawan ning dulaa ug intensad kaayo ang nangapil. Diri nato makita ang tinuod nga determinasyon, power ug strength showdown. Sa tanang niapil ug sa nagsugod pa lang sa pag-gym, saludo mi ninyong tanan. Ang fitness dili lang para sa lawas, kundili para pud sa disiplina, determinasyon ug pagtuo sa kaugalingon. Bisan pa og sakit, kapoy ug daghan nga pagsulay nga atong mabatian. Kay kada patak sa singot, kada repetition, kada sakit sa kalawasan, maoy pundasyon sa usa ka mas lig-on nga bersyon sa imong kaugalingon. Ayaw kahadlok magsugod, ayaw kaulaw mo balik, ayaw gyud undang mo padayon. Diri sa gym, walay pangidaron, walay labaw, kita tanan kusgan sa atong kaugalingong paagi. Basta kanunay lang sa disiplina, respeto ug pasyon. Kay ang tinuod nga kampiyon dili lang makita sa medalya, kundili makita usab sa pagpadayon bisan lisod kaayo ang imong nagian. Kita kits, mga lods, sa sunod nato nga panagkahiusa. Mga fitness warriors.
Ug shout out day ko, mga lods, sa mga nangapil rin, no? Sa mga competitors, sa mga gymmers ug usab sa mga bisita nga nanambong diri karon. Ug sa ato ang guest from Dipolog ug Roxas, Zamboanga del Norte. Ug ato sa pasalamatan ang ato ang main sponsor ani nga dula. Dili mahimo ning phenomenal event nato karon kung dili tungod sa atong amigo ug Mister Philippines in Physique, Mister Mario Manginsay. Thank you so much, Gaw. So diri lang ko to, mga lods, hangtod sunod higayon. God bless us all. Bye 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 bye.
Sana all.